Isang warehouse ng goma sa Valenzuela City nasunog. Humingi tayo ng update mula kay Bien Manalo live. Bien?
Rise and Shine, Audrey, umabot sa fourth alarm ang sunog na sumiklab sa isang warehouse dito sa Barangay Lingunan, Valenzuela City. Dakong 3:35 kaninang umaga nang itaas sa unang alarma ang sunog na sumiklab sa isang industrial building dito sa Barangay Lingunan, Valenzuela City. At dahil sa lakas ng apoy, bandang 4:23 nang itaas na ito sa fourth alarm. Idineklara namang fire under control pasado alas 5:30. Napag-alamang isang warehouse ng goma ang gusali na may apat na palapag. Wala namang naitalang nasaktan o namatay sa sunog. Audrey, patuloy ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa tunay na pinagmulan ng apoy, habang inaalam din nila ang kabuang halaga ng pinsala ng sunog. At yan muna ang update dito sa Valenzuela City. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.